Ng candy. Oh, bilhan nyo kay ta kay, kay
Everybody make some noise! Sa kanan, Batang Tulay. Uy, bat dito.
Bata tulay.
Sa kaliwa, Batang Kuliglig.
Woo! Totoy!
Clean or dirty?
Para ko.
Dirty.
Para
Clean, clean ba to? Sige, clean to. Nakatoy one minute. Sige, one minute.
Tulog ka na. Tulog na.
Manam manalo man ako matalo sa laban na to, kahit anong gawin mo, cute pa rin ako. Alam ko ako mananalo sa laban na to kasi kalaban ko grade three lang.
Oh!
Grade three lang.
Yan. Sa pula sa puti, pukin ng nanay neto, walang hati.
Tuloy pa, tuloy pa. thirty seconds.
Iyo, huwag ka na magsalita. Ang baho ng hininga mo, mamamatay ako sa'yo.
thirty seconds. ten seconds.
Alam kong mas mahirap ka pa sa daga. Tinitiis ko lang hininga mo, amoy patay na daga.
Time, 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 time. Time, break, break.
one minute for Batang Tulay. Start.
I wanna fight me. I wanna suck me boy. Ito, itong kalaban ko, kumpirmadong rugby boy. Alam ko kung bakit masyado ako magaling. Dahil nakita ko nanay mo kinantos ko, hindi pa rin magaling.
Okay, tuloy pa.
Alam ko kung bakit idol mo si Batas.
Kinakabahan.
Dahil nakita mo put, pukin ng nanay mo, punong-puno na ng butas.
Sabog, sabog, sabog.
Ano ba yan sa labi mo, gatas? Eh puta, nagkamali pala ako, tamad pala yan.
Tamod.
Binabangungot na naman mukha mo, mukha mo. Tingnan mo ilong mo, punong-puno na ng kulangot.
Uh,
Lasa mo.
twenty seconds.
Ako boteng sakto, ikaw ang boteng Pepsi. Bakit ka gumagana may sakit ka bang epilepsy?
target pala ito, target eh.
ten seconds, ten seconds.
Mahilig ka pala sa six na maitim naglaro ay ng bansak, hindi mo siya nakita sa dilim.
Time, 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 time. Time. Round two kay Looney Toy.
Halatang lapastanganin sa wika ng Bisaya.
Kalimutan.
Sa wika ng Bisaya.
Batang kalante.
Ambot sa imong lubot, pukin ng nanay nito kung lubot. <laughs> Kaya din kitang lapastanganin sa wika ng Batanggenyo. Ala, eto, kalaban ko mukhang tae. <laughs>
thirty seconds, thirty seconds.
Alam ko kung bakit ka may ten. Tinira ko nanay mo pailalim.
Tuloy pa.
Itong kalaban ko, danger, spaghetti pababa, bababa ng bababa. Gusto neto happy araw-araw, chumupa.
Gelo ah. ten seconds.
Nakita ko sex scandal niyo doon sa may timog ng nanay mo, bente sa braso kontra libog.
Round two kay Batang Tulay. One minute.
Sa pula sa puti, nakita ang puki ng nanay mo, bulbul niya ay puti. <laughs> Mahilig ka pala sa chicks na mataba, naglaro kayo ng season, hindi kayo makababa.
Puti. Bakit? Ano ba dapat?
Anong feeling mo sa sarili mo, gwapo ka, hindi mo ba alam kamukha mo sa Pepito na mukhang palito?
Palito. Get. thirty seconds.
Tatay mo, pulis, pero nakita ko sa kanto nagwawalis.
Janitor. Sige, ikaw na.
Janitor pala yun, eh, no?
Time na daw siya. Round three kay Lunitoy. Batang Kuliglig. One minute lang.
Go! Akala ko tatay mo abogado. Nakita ko doon sa may Divisoria, nagtitinda ng abogado.
Next dyan si Andre pati to.
Ay, tangani. Sawi ka ng inche ko ngay patyoy. Pengin tikoy, nalaman ko tatay mo si Beloy. Day!
Sandali.
May tinda kayong palabok, kasi may tinda kayong lugaw.
Okay.
Tres, tulo sipon mo, panghalo sa lugaw.
thirty seconds.
Alam ko kung bakit ka mukhang sundalo. Nakita ko pukin ng nanay mo may nagtatagong sundalo.
twenty seconds.
Alam ko kung bakit ako pang una kasi pukin ng nanay mo laging binabakuna.
ten seconds.
Nangangagat kasi.
ten seconds. ten seconds. Time. <laughs> Round three sa Batang Tulay. One minute.
Ito tanda mo, Luka Estaluba, sa tuwing ebat, ebak ako, ikaw ang tagahuga.
Oh! Okay, tuloy pa.
Tibak mo amo.
Bigyan kita ng piso, punta ka sa anto, magpaantos ka sa aso.
Oh!
Alam ko kung bakit basa niyo mag, nakita ang puki ng nanay mo, inaamag.
No, mag thirty, thirty seconds.
Pagka ulit, in English mo ang aray, aw. Nakita ko ng nanay mo, umaaray.
ten seconds, ten seconds.
Kwento.
Time, judges. Judges.
Ay, yellow boat for Batang Tulay.
Okay. Batang Tulay.
I go for O T. O T, O T.
O T.
O T, O T.
Isang boto sa Batang Tulay, two votes for O T. O T. One minute for Lu Batang Kuliglig.
Kaya talapastanganin sa wika ng English. What is that? Pukin ng nanay na ito, bondat. What is this? Pukin ng nanay na ito, buntis. Alam ko kung bakit ka bulol-bulol. Kinain mo, bulbul ni Dagol.
thirty seconds.
Idol mo si Gap. Nakita ko po ng nanay mo. Tatlo, di, di niya matanggap. <laughs>
Nag-iimbento na lang. ten seconds, ten seconds.
Boy, huwag ka nang lumaban kasi on my neck ka na lang kasi mukha kang burnek. <laughs>
ten seconds, ten seconds.
Time, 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 time.
Ay. One minute for Batang Tulay. Okay, start.
Kaya kita lapas tanganin sa bilang sa bilang one, two, three, four, five. one, two, three, four, five. Kinan, pukin ng nanay mo kinantot ni Voltes five.
One, one. Oh.
Kaya kita lapas tanganin sa bilang six, seven, eight, nine, ten. Nakita akong pukin ng nanay mo kinantot ni Benten.
Oh. Ayos man.
Pustahan tayo sa libo sa siwa ng ngipin mo kasya limang piso.
Kasi nga, tol. Ito nga.
Gusto mo sakto, gusto mo sakto, libre kita ng sakto sa kanto. Pagdating sa kanto, basta tamin mo, tatay mo si Saito.
Oh. Sabi mo si Taito, tol.
Alam ko kung bakit idol mo si Gap. Dahil tatlo ulo mo hindi mo matanggap.
Oh. Tatlo, dami. Ten seconds.
Para pa, para pag namatay ulo niya, meron pa siyang isang ulo. Alam ko kung bakit. Alam ko kung bakit idol mo si Batas. Dahil na, dahil tenga mo punong-puno na ng butas.
Oh!
Isa nga lang, oh.
Judges.
Ay!
Batang Tulay pa rin. Batang Tulay.
Uy, ang kulit nito.
Batang Tulay. Walang bumoto kay Batang Kuliglig, bumoto kay Marvin. Batang Tulay, panalo.
Oh!
Get po natin.